Balita. Aksyon Night Patrol.
Abi nyo kamo lang balo magkanta, uhoy alibangbang. <laughs> Hi, Kuradang.
Hi, Action Jun.
Tempranohon ta ni kay mabawi ta kay sa nagligad. Daw ay kita eh, ha? De, si Action George, ari na ho.
Hi, Action George.
Hi man, Cords.
Oh, te. <laughs> Daw nahidlaw ka na sa amon. Anong mahambal mo?
Mwah, mwah. Chup, chup.
Way nagahambal-hambal, ah. Mangrumansa na lang sa dayon, Action George. Hidlaw-hidlaw gid siguro sa, hidlaw ka gid sa amon, Kuradang, haw? Okay ka lang?
Okay, ah.
Amo ni nga babae na walang pahinga.
Oh.
Okay lang nga okay.
Okay lang nga okay, ah. <laughs> Pero si Arurang, laban-laban, di mo mapaktan kuno hambal ni Arurang mo.
Kung kaysa gakatsambahan ko man. Pero this time, pakton ko gid.
Sige, patsambahi, be.
Action Jun, luy-ahi ko bi.
Ano ka? Mapaluy-a?
<laughs> Ati ka pamangkot sa imo, gali.
<laughs> Singganan nga kung kinahanglan mo manughiwit, kinahanglan mo manughiwit, Action Jun.
Ari si Arurang.
Si Arurang, kung ka.
<laughs> Ano, abi, kay ginuna-una ang hambal mo, siling mo, Action Jun, luy-ahi ko bi. Ti ni pinamangkot siya ka. <laughs> Yan, ano ka, mapaluy-a. <laughs> Oh, ano ya imo, Kuradang?
Action Jun! Action George! Pabasa na ta!
Ang nagligad nga bahin sang aton sugilanon, nakapalagyo na si Juan kag Yamyam sa kuta sang mga Amazona. Apang sa ila sini nga pagpalagyo, nasibit sang pana si Juan, rason kon ngaa nga nahulog ini sa kabayo. Diri sini nga bahin magapadayon ang aton matahom nga drama nga ginatigulohan
Landong sang Patay nga Kahoy.
Sa kasaysayan,
Ang Pagpasimpalad ni Pedro Cotto.
Maayo lang, Yamyam. Naigo ako sa pana, pero gilayon mo akong ginkuha pinaagi sa imong kabayo. Malayo na kita gikan sa mga Amazona, Yamyam.
Amo matuod.
Padulugan ang imo kabayo.
Oh! Oh! Oh!
Daw gapanginsulto ang imo kabayo, Yamyam.
Amo gani.
Naigo ako sa abaga. Bah, naglusot gid ang bala sang pana. Oh.
Dali lang. Kay manaog ako sa aton kabayo.
Arugoy.
Mauna ako. Hey! Karon. Dawaton ko ikaw sa kabayo. Maglumpat ka dira, Juan.
Oo, Yamyam. Karon, malumpat ako sa kabayo.
Dali.
Nagaungot sa gihapon ang pana, Yamyam.
Agubayon ko ikaw.
Oh.
Idalon ko ikaw sa puno sang kahoy nga to.
Sige, sige.
Kondor, diri ka lang anay, ha? Ikaw naman, Puti. Updan mo si Kondor diri, ha? Nagatango-tango ang duha ka mga kabayo nga daw tawo. <laughs> Dali diri. Ipasandigon ko ikaw sa puno sang kahoy nga ini.
Sige, Yamyam.
Karon, lantawon ko ang imo nga pilas. Aba, hindi. Nagaungot ang pana sa imo nga kilid.
Amo ba tuod, Yamyam?
Pero may lang gani kay wala ini makaigo sa imo tul-an.
Amo bala.
Ang akon kutsilyo. Ari. Karon.
Yamyam. Ano mo bala ang kutsilyo nga ginauyatan mo?
Utdon ko ang puno sang bangkaw nga ini. Pagkatapos,
Pana ang nakaigo sa akon, hindi bangkaw.
Pana gani. Pagkatapos, iduso ko ini sa punta kag palapuson sa imo nga lawas. Kag butungon.
Masakit ina, Yamyam, hindi bala?
Agwantaha lang.
Sige, sige.
Ari. Lamuna ang lapat nga ini.
Oh.
Ha?
Oh, oh.
Karon, ari na. Pukniton ko ini. Karon, butungon ko ini. Hindi. Nalipong si Juan.
Amay pa siguro. Kuhaon ko nga akon nga, gision kong bayo ko nga ini. May panyo gali ako diri. Ari, gision ko ini. Karon, ihigot ko ini sa iya nga kilid. Hindi. Oh, nalipong si Juan, pero hindi. Nagatindog ang iya, oh, balahibo.
Aha, aha, aha. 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 Nakita kong may kasama ka. Aha. Maraming chicks magaganda. Aha. Alam kong may promosyon ka. Aha. Saan ba ang abroad nila? Aha. Pwede ba akong sumama? Monkey business, monkey business.
Agalon Pedro!
Oh, Caracas! Oh, ngaa nagadali-dali ka gid?
Nakabaton ako sang mensahe gikan sa tribo sang mga Amazona.
Oh, kag ano naman ang nabaton mo nga mensahe nagikan sa tribo sang mga Amazona nga ato, Caracas?
Hari, huyat ko ang ilang mensahe nga nagasiling sa imo, Agalon Pedro.
Madali lang.
Oh, nga?
Madali lang, Caracas. Ginsugo ko na bala ikaw nga basahon ang mensahe nga ina?
Oh, kon, wala.
Estupido!
Pasensya lang ako, Agalon Pedro. Pasensya lang ako. Pero kung pahanugutan mo, basahon ko sa imo ang mensahe sang mga tribo sang Amazona.
Hindi bala nga naghambal na gid ako sa inyo nga hindi kamo magmato-mato mintras nga wala sang pahanugot sa akon?
Kuwan.
Natandaan mo, Caracas?
Oo, Agalon Pedro.
Kung magsubong sina, bukara ang sulat nga ina kag basa sa akon atubang.
Oo. Hari, nabaton ko ini wala pa gid lamang madugay. Kag ang sulat nagasiling.
Dali, ah, basaha kay nagakalangkag na ako nga mahibaluan ina.
Dear Agalon Pedro, May duha ka mga estranghero nga napadpad diri sa amon. Ang isa nagahingalan kay Yamyam, kag ang isa nagahingalan kay Juan. Naghingagaw kami padala sining sulat para nga abisuhan ikaw nga ginapangita ka nila, kag gusto nila nga magbalos sa imo tungod sang inyo pagsunog sang ila minuro. Reyna sang Amazona ang nagpadala, Agalon Pedro.
Oh, hindi. <laughs> Hindi mahimo ini. Ahaw, duha lang ka tawo makadto diri kag may kaisog nga magkadto diri sa akon minuro, agod nga magbalos sa akon.
<laughs> Agalon Pedro. Agalon Pedro.
<laughs>
Kuwan.
Basta nagakadlaw pa gani ako sa Karyas, Caracas gali. Hindi mo ako pag-istorbohon!
Kuwan. Ano bala ang gusto mo, Agalon Pedro? Ihanda ko bala ang aton mga tinawo, agod to nga makaprepara sa pagpangita sang duha ka mga estranghero nga gusto nga magbalos sa imo.
Hindi.
Ano?
Hulaton naton nga makaabot diri ang duha nga ina. Pero antes sila mag-abot diri, kinahanglan nga sa binukid sang minuro sang balaan, pakadtuon mo didto ang mga ginsakpan ta nga mga soldado. Kag magbutang sang mga tugalbong. Agod nga mabudlayan sila nga makalab-ot diri sa aton nga kuta sang mga minuro. Agod to nga sa didto pa lang nga daan, mahibaluan naton kon ano gid bala ang kinaadman sang Juan kag Yamyam nga ina. Nangin isa ka pasol ukon palaligban sa akon ang duha nga ina, kag interesado ako nga makilala sila bangod sang ila nga kaisog nga magpanglugayawan agod pangitaon ang nagaisahanon kag kilala nga mapintas nga si Pedro Cotto. <laughs>
Kuwan, Agalon Pedro.
Kabalo ka na gid nga nagakadlaw pa ko. Mahambal ka naman.
Sige, sige. Hindi na ko maghambal, Agalon Pedro. Matuman ni ang ginhambal mo. Dira ka na. Amo na ako.
Sa diin ka makadto?
Kuwan.
Ginhambalan ko bala ikaw nga maglakat ka na?
Wala pa gali, Agalon Pedro.
Kay ngaa nga naghipos ka?
Kuwan, ginapahipos mo man ako.
Maghambal ka!
Kuwan, ihanda ko bala ang aton mga tinawo, Agalon Pedro? Nga ikaw naman ang naghipos.
Kay nagahambal ka.
Sige.
O sige. Ipreparar ang mga soldado. Pakuhaa sang tanan nga mga mataliwis nga mga kahoy, mga taliwis nga mga kawayan kag mga bulo. Kag magkutkot kamo sang mga buho, magpanguha sang mga balagon nga mga dalagko. Ipakabit kag ipahamtang sa mga dalagko nga mga kahoy sa bukid sang Balaan. Didto iplastar ang mga tugalbong nga ini. Agod sa sina, ang pagaagyan sang Juan kag Yamyam nga ato mangin mabudlay para nga makalab-ot sa aton nga kuta. Dali, ah!
Matuman ina, Agalon Pedro. Amo na ako.
Si Rosing usa ka Cebuana, maayo siyang kusinera. Kapuliki siya sa kusina, ilabihan ka siksira. Giulitawan ko si Rosing, miingon siya nga unya ra. Gitabangan ako siya, pag-alsa kasirola.
Oh, naumpawan ka na, Juan? Juan?
Sa diin bala ako, Yam Yam?
Ari ikaw diri sa bukid sang Lampaya.
Amo bala?
Oo. Sa bukid sang Lampaya diri sa Leon. Ari ka diri.
Ano ba?
Diri nagangurob pirmi ang sapat nga leon sa tion nga gutomon.
Ano bala ang natabo, Yamyam?
Ari, may naigo ikaw sang bala sang pana nga gintiro sa imo sang mga Amazona didto sa pihak nga minuro. Kag nakalab-ot kita diri.
Kasakit sang tuo ko nga abaga.
Ari, may nakuha ko nga tubig sa balagon nga ina. Mag-inom ka.
Salamat, Yamyam. Oh.
Tama na, kay no madala ako sa lag-ok mo.
<laughs> Salamat, Yamyam. Amat-amat na ako nga nagabaskog.
Ari, magkaon ka sang saging. Pero ang saging nga ina, hindi ka makontento sa pagkaon. Bangod kay mas madamo pa ang liso sina sang sa iya unod.
Abi, nagutom na ako.
O, ara.
Kaunon ko ini. Oh.
Hinaya lang sa pagkaon, Juan.
Nga puno sang liso ini, Yamyam.
Amo na sa ang ginatawag nga pakol nga saging.
Oh.
Ilahas nga saging. Wild banana, kung sa mga English pa.
Amo bala?
Oh.
Pero salamat. Liwat na.
Pero matamis na. Paborito nga kaunon sa mga pispis nga mga uwak.
Oh, madamo ba tuod sang pispis diri? Bisan sa mga puno sang kahoy, makita mo sila nga nagalumpat-lumpat. Kaguni sang suba, kaguni sang mga kasapatan nangangari diri.
Oo.
Karon, Yamyam.
Kag lantawa lang isa ka pispis, oh. Nagakiay-kiay nga daw si Laila.
Amo matuod.
Ang isa, daw si Jed.
<laughs> Amo matuod. Pero Yamyam, Maayo lang gani kay wala ko mapuruhan sang ginpana ko sang Amazona.
Oh. Amo nang pasalamatan mo, Juan.
Kag napatod ko nga sa hindi madugay, makita na naton ang lugar ni Pedro Cotto.
Granada, I'm calling until your fence. And you could stroke in the night in this freaking night. Abanis the one long forgotten. Abanis that Sweet and silent magic in Granada. Oh,
Mga abyan, sunda gid ninyo sa pagpamati ang mga matahom nga kasugpon sang aton sugilanon nga ginatigulohan
Landong sang Patay nga Kahoy.
Ginatamyaw lang naton sa maayo nga pagpamati kag mayong gab-i lang sa kay Commander Manuelito Artus kag sa mga tanod sang Luna La Paz, sa kay Noel Jose Paderes kag si Lourdes Paderes Salting sa Hong Kong, nagapamati gid kuno permi si Junior Wilmy sang Bituon Jaro ang nagapanamyaw. Sa kay Isidro Ticao gali Junior sang Sitio Naga Oton, nagapamati gid sa subong nga gab-i. Salamat gid. Ang kaaksyon nyo, 33, George na George Ticao Cabrera sa Iloilo, Aksyon Radio.